Yo, mga Daddy Lods, Wednesday morning. Good morning, good morning. So, tutuloy po namin ang gawain. Dalawang araw po kami hindi nakapasok kasi nga po nag-uulan. So, ngayon po, pinakita ko na po dyan yung scaffolding hindi namin nagawa. So, eto, uh, ginawa na po ng Winnie River ng frame para doon sa pagkakapitan po ng panel. Ang P V C panel. So, hindi ko na po na i-video kasi nga po medyo mapalagyan ng camera. Kaya ito na lang po pinakita ko sa inyo yung pinaka-frame. So yun, iniluto po ang camera dyan at uh, hanggang sa inumpisa na nga po. Eh Gilbert, ang paglalagay ng P V C panel dyan sa gilid na yan. So yan, pinispasan ko na. Ayan po, sobrang busy po na dyan pa. Ah, um, at ako naman, sidekick nyo, ay nagkatabas naman po ng P V C panel at abot-abot kay Gilbert sa Kuya Gilbert dyan sa Daddy Lods nyo. Ayan. So, nakatutok sa akin ang camera dyan. Siyempre, paminsan-minsan, kailangan ko din mamamibida. O, oh, di ba? So, ayun. Seryoso ang lolo mo, kakap na ngayon ng P V C panel. At habang si Gilbert, uh, siya po ang nag nagkakabit. Kaya po. O, parang seryoso-seryoso mga lolo niyo dyan. O, putol dito, putol doon, abot dini, abot doon. Hawak grinder. Sabay tingin sa likod, ayan. Sulat, eskwela, kwati. Yan po ang ginagawa po ng inyong sidekick na, na si Daddy Lods. Topper. Alright. So, kailangan natin maging masipag at uh, so, yun na nga po, dumaan nga po itong break time. So, umuwi muna kami. Pumasyal muna ako sa aking breeding pen. Ayan po ang aking mga habibi. Ah, walong inahin at saka isang stud. So, nagpumilit-pilit ako dyan. May, may nakita ako dyan dalawang itlog. So, noong November nine ako nagsimula mangolekta ng itlog. Ayan. Ayan po ang aking stud. Ayan po ang aking mga hen. So, ito po yung dalawang itlog. Ah, bilang po niyan ay sixty-eight pieces na po sila. Ayan. So, kinuha ko siya ngayon. Ah, bago kumain, at syempre, didiretso ko na po sa incubator yan. At lalagyan ko po siya ng marking para alam ko kung kailan sila mag-umpisa. Ayan, ang gamit ko pong stud po dyan ay white chocolate. Ayan, ayan po si Bangkas. Ayan, pe-place ko lang po sa inyo ang aking mga habibi. Ayan. So, yun na nga po, medyo mainit na. Nagkakad na po ako palabas kaya hinawi ko na po yung kurtina. Shuy! Po talaga naman. So yan mo ba may Daddy Lods? Siyempre, kailangan mo din at bababasa ng ating hawak na itlog. Ayan.
Dala-dala ko nga po yung itlog. Ayan po, pumasok na po ako sa bahay. Meron po akong sariling hatchery. Ayan ah. So, dinala ko na po siya sa hatchery para ilagay na po sa incubator. Ayan po. So, pinibricks ko sa inyo ang aking dalawang itlog. Ayun, pakita ko sa inyo incubator. Ayan po sila. So, yan na po sila lahat. So, merong walong itlog dyan at may labindalawang itlog para sa bantam. Dahil tapos na ang aming lunch, tutuloy na namin ang aming gagawin. Yan o. So yun nga po, tinuloy na po namin ang aming trabaho habang si Gilbert ay nagkakasap po ng panel. Ayan po. Medyo hindi po abot, kaya po nilagyan po ng hagdanan. Ayan. Basta po tayong katrabaho, lagi tayo dapat lagi si Dion. So ngayon ako naman po ay bumalik sa aking gawain pagtatabas. Ayan, nagkat po ako ng six inches para mando po sa tagiliran yan. Ayan. So busy-busy ang buwan lolo nyo dyan. Cut na cut. Siyempre, iniisip po natin ang dapat safety. Bawat kilos po natin, lagi po natin isa pag-isipan. Tama o mali. Ayan nga po, nawalan niya po ng kuryente kanina, mga ilang oras na, kaya tinagawa na rin. So ito na po yung nagawa namin na yan. So medyo hapon na po yan at wala kang po kuryente. So pero usapan na kami ni Mami Luz sa ni Ate Princess. At ginawa na po namin ang kaysa may yung kanilang kwarto. Yung shoutout kay Daddy Lods at kay Mami Lods, ayan. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. So ito nga po, nag-overtime po kami dito. Halos madilim na po ano kami natapos din eh. At ayun nga po, ang Daddy Lods yun naman ay nagtatabas ulit. Para po doon sa ikakabit na kesa may para sa kwarto nila Daddy Lods. Alright, so busy-busy ang tayo dyan. So nainip ako, inip, nilipat ko po yung camera. Ayan, para ako naman po bida sa vlog. Alright. Kita-kita naman kagwapuhan talaga naman. Ayan, so hindi ba ako nakita ito? Ayan, ang usap na ako dyan. So ito naman sa huling banda, ito po ay susuruhan na po si Gilbert, kaya siya na po ang tumabas niyan. Yan po yung mga huli namin gagawin na suroho. Ayan. So binuksan nila po yung grinder at hindi na po siya ay time lapse at kami naman po dyan ay pauwi na. Alright. So yun, talaga ang sobrang gaan na ng maiingat, iniingatan niya mawiskasan po yung P V C. At maselan po yan, wag na wag po talagang madadali at magkaka-damage. Hanggat maaari, iniingatan po namin yan. At sayang po yung pinabili po ng may-ari dyan. Malasakit ba? Malasakit. Alright? So yan. Ah, kinuha niya po yung maliit. Ayun po, nalinisan niya po yung gilid. Ayan. So itutuloy niya na po yung pagsusoroho yan.
Ayun, pakita ko sa inyo yung sinusuro niya. Ayan po yung kanyang sinusuro. Ayan po yung parang ah, pagpuno sa kakulaman ng ng dan, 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 dan. Ayan, medyo hindi pa rin macho. Ibinigay sa akin ni Gilbert yan. Nilagyan ng marking. Ayan, kinagit niya. Ayan po yung guhit na yan. Ayan po yung aking tatabasin para po sumuot. Ayan. So, ginagabi namin yan. Na nag-request sila sa amin na tapusin namin yung ano. So, salamat po sa tiwala. Kumbaga, ayan, dahan-dahan po ako dyan nagkakat. So, yun mga Lods, pakita ko sa inyo ang aming finished product. Ayan po. So, maraming salamat po sa pitong minuto na sinayang niyo po yung inyong panonood sa aking munting vlog. Ayan po. So, nilagyan na po namin ng pin light. Nilagyan na po ng Gilbert ng pin light po yan. Ang ganda po niyan. Hindi makikita niyo na malapitan. Po yun. Ayan. So, sa mga gusto po magpa, mag-inquire o pwede paminota, pwede niyo po kami kontakin. Ayan. Ayan po. Dito lang po kami sa Barangay Uwisan, Biglang Pogi Street. Yun. Charot! So, ayan, pakita ko sa inyo yung finished product. Ayan po, may pin light na po siya. So, ayan guys, kita-kits na lang po sa susunod na video. Thank you and bye-bye. God bless!